Good afternoon, mga ka-dreamer. Ka-dreamer talaga kasi Canadian dream eh. <laughs> Time check, it's already 1:30, right? Ganda ng motor. Dadalaw lang kami. Punta kami ng Riverside. Dito lang tayo mag-vlog kasi malamig. Alright. Ayan. Malamig na afternoon. Ew. Ew, lamig. Tapos walang bonnet. Atay talaga, oh. Kala natin gaya ang lamig, ah. Tira, bay. Yan na. Nasa bike lane kami. Malamig pala. So, dito na tayo sa Riverside. Panoorin nyo lang. Ito yung view rito. Pasukin natin. Yes. Oh. Sus, ganda. Ganda rito, oh. Ganda ng picture taking. Ganda. Grabe. Ang ganda. Nung nakarating dito kasi nakaraan, di ako sumama sa kanila. Labas tayo. Ito, dito, ano na to eh, bus station. Ayan, oh. Bus station. Doon ang bus station. Parang ano to nila dito, flood control. Tama ba? Oh. Flood control nga. Parang flood control nila to rito. Ganda. Kagawa.
<clears throat> Yeah.
Pinatapos na pinagay tubig ba boy?
Siwi na yan dyan ah.
Oo. Yung tubig ba tinatanim?
Yung?
Yung tubig tinatanim. Tingnan mo sa kanan mo.
<laughs> Putang isa eh. Ayop kayo. <laughs>
Kaya pala tayo tubig dito. Kaya nga, kaya pala tayo tubig.
Akala ko naman anong tinatanim eh. Hayop. <laughs> Yung tubig na to tinatanim kasi nakalagay water plant. <laughs> Baliw. <laughs> Good afternoon, sir.
Kahit sa tabi, kahit sa gilid, mga tabayan, no?
Ang ganda rito oh. Oh, may park pa. Playground sa mga kids. Playground for kids. Oh. Paikot ng ilog.
Diyan ba kayo malinaw yung tubig? Hindi pa yung kabila.
Pwede yung picnic rito oh.
Oo nga, sa ulo, no?
Ayan oh, may ano eh, kubo eh, may kainan eh.
Oo.
Pwede yung picnic sa summer.
Di ba yun sa may tabi, tabi ilog.
Gusto yung ilog po oh. Ganda ah. Sa kabilang ilog, malabo. Doon sa kabilang ilog, malinaw. <laughs> Ano ba talaga, kuya? <laughs> Ano nangyari?
Wala po.
Baba ka tayo sa baba.
Uy, dyan ba? Ako na ba yan? Ano ba? Rocky Road. Tagos din yan doon.
Oh. Ayun oh, ang mga tauhan oh. Saan tagos yan?
May ano ba? Doon din, doon din.
Doon din sa siwi.
Oo.
Ganda rito. Hayop. Kaganda.
Maganda rito pag bago mag-auto bike, eh, dapat yung mga dahon.
Oo, kasi yung mga dahon.
Oo.
Pag autumn season, kasi ang dahon ng ano, maple tree. Ganda panoorin.
May bata ah, nakabike. <laughs>
Hello.
Hello. <laughs>
Whoa, wait, wait.
Ano yun? May lambat? Ah, fountain oh. Paikot yan kung sa'yo siguro pinapailaw.
Oh. Hello.
Hello, good afternoon.
Kaya kung mapalip ka dito, o lagi sa gilid, kalaw kita.
Maganda siguro sa gabi rito.
Tanggal yung ano ba?
Sa ano, 25 na gabi.
Oo.
Siguro. Ano?
Tanggal yung, oh. Baka problema lang ba, baka maghilo.
Yun lang. Oh, ginawang Christmas tree. <laughs> May Christmas ball. <laughs>
Oo, oh, pag naghilo na yan.
Ganda na sa autumn.
Oo, kasi hindi na yung dahon.
Kahoy. Ang ganda ng dahon. Ganda rito. Ganda. Super.
Grabe, puro pa ibang dahon.
Uy, may simbahan ng Katoliko dun ah. Ganda talaga rito. Good afternoon. Ganda ng mga pine tree oh. Whew, kaganda. Mamaya ka.
Ayan po yun, oh. Ano yung mga paigit.
Ganda. Ganda ng daan. My God. May pakainan ng mga ibon. Good afternoon. Ah, kaganda ng lugar. Ah, busog na busog yung mata ko.
Kaya natanggal na yun.
Ang ganda, ganda talaga. Maganda dito mga ano, sumayaw ng TikTok. <laughs> Frankie. Di tayo kasi nakabili ng tripod na nung katayo ng GoPro natin eh.
Kaya ba, dito sa kabila, balik.
Ganda. Ha?
Dito tayo sa daan ng kabila.
Kabila? Whew,
Maganda dito.
ang ganda.
Ito mga ano ba, mga aso.
Ha?
Mga aso siguro yan. O bata, o tao.
Ayun ko. Parang pakalibing, no?
Oo. Ito mga ano, aso yan.
Tao eh. Kaganda ng lugar oh. Sa puno na lang, busog na busog ka na sa karatingin. Yun, dito pupunta yung mga galing doon na ano, kanal. Kaya mga itim. Tapos dadaan na sa may flood control.
Parang sa tala kayo, no?
Ginawa parang man-made yata ito nito nila na ilog. Bagsakan ng mga ano. Oh. Hello, good afternoon.
Oo, kahit malayo yun, mabuhay mo rin.
Man-made na ilog, di ba? Bagsakan na ng ano ng kanal. Tapos pinaprocess doon sa ano, sa may water plant.
Dito tahimik mo.
Parang ano yun doon, parang wastewater treatment.
Dito to mapiknik ko, tahimik tahimik.
Siwi na yan dyan, oh.
Oo,
Pwede pa tayo magpasiwi eh.
ano ba eh, ang wala lang ituan. Bye.
Ganda ng lugar, oh. Amis lang ako sa lugar, grabe. Mas maganda siguro ito kapag autumn. May mga dahon yung ano, maple tree. Ganda siguro panoorin. Whew. Ito, oh, puntang highway to eh. Nadadaanan ng bus.
Ah, bawal ang bike, man.
Ha?
Bawal ang bike.
Dito ba? Oh, ito.
Ah, yun, oh. Tapos kasi yun eh.
Oo. Shhh, tulin pababa. Ah, ayan oh. Ganda, di ba? Bundok. Yeah. Ahon na ahon. Paahon eh. <laughs> Ikot lang kami doon sa kabila. Doon ako sa kabilang kalsada dadaan.
Maganda din tayo ng drive mo sila.
Ganda sana kami mga ganda sa Pilipinas ah.
Ah, napakaganda.
Sa Baguio lang may ganito eh. Sa Metro Manila wala na.
Sarap sa lang. Kaya sabihin mo liblib, may mga upuan na naman. Wala ka basura.
Walang kabasura-basura. Ganda ng ilog, sarap maligo ah. Linaw.
You know?
Parang ilog lang doon sa Samar oh.
May upuan naman sa liblib.
Pahingahan sa mga naglalakad. Ganda talaga ito pag autumn oh.
Oo, oh, ito. Labas ng lahat ng kulay.
Mangahoy tayo. <laughs> Panggatong. <laughs> Pero may putol na sanga ng apple.
Oo. Dami na yan, oh.
Ah, bundok oh.
Yan ang papuntang ano, siwi eh.
Oo. Lampas na nga tayo eh. Pero parang frozen naman yung kamay ko.
Lumulusot ba eh?
<laughs> Lumulusot eh.
Kaya kayo dugo ako.
Malamig ah. Malamig dito kasi doon sa
Tagal yan.
wala akong mga dahon kasi tapos ng autumn season.
Sarap dito. Kahit kung mag-isa ka lang dito, magmuni-muni ka, tanggal sa problema mo.
Awag bay, baka doon makikita ng puno. <laughs>
Hindi. Baka may biglang lumabas na uso ba? Hindi kaya ahas.
Sarap. Ano to? Bunga. Warm up to para bukas sa trabaho. <laughs> Bukas na taguan na naman kayo.
Ngayon bay, ano bay? Air fresh care. Bukas carbon care naman.
Oo. Fresh air ngayon. Bukas carbon care. Ayos.
Maganda ito pag gutom kasi laglagan yung mga dahon sa kalsada eh.
Oo.
Makapal, iba-ibang kulay.
Maganda mag-video nun. Patayin ko muna kasi puro tayo, ano, iikot na kami papunta dun sa kabila, pabalik. So, samahan niyo ulit kami. Yeah. Uy, train na to ah.
Daming mga ano, wild duck. Mga bigi.
Train na. Aray ko. Saan tayo dadaan?
Do, dito.
Dito?
Ikot.
Dito?
Sige na.
Ha? Ito?
Oo, oh, dito.
Sa release?
Ewan ko kung di pa kami dumiretso dun eh.
Bawal na yata eh.
Saan yung seaweed?
Ha? Andun ang seaweed, dinaan natin kanina. Tulak tayo ng bike. Oh, ang daming pulutan oh. Dahil kang pulutan.
Factory yan, bay.
Ha?
Factory.
Hindi ko alam.
Daming mga
Ha? Daming ano, wild duck. Malayo eh.
Maliit na sa dulo.
Tulad sa cellphone na pwede i-wide, i-zoom. Maganda talaga ito pag ano siguro. Autumn kasi ang daming puno. Dinadaan namin oh. Sa release ng train.
Private property siguro yun dyan.
Ano to?
Sarap ng mag tanggal yung pagod.
Yan. Pwede yung bike.
Ano kaya dito yan pa rin ko? Pasyalan pa rin?
Welcome kayo sa asyenda ko. Ah. Lahat ng makita nyo sa inyo na. <laughs>
Ha?
Private yan dyan. Oh, uwak na, uwak.
Pero masarap na ng diretso.
Saan? Ito nga natin?
Private yan ang property yan dyan. Ito oh, daan.
Naamoy mo ng luto oh.
Kala ko ano eh, kanal. Tubig pala. <laughs>
Pumunta na yung amoy ng pizza oh.
Oo nga eh. Picture tayo. Kaso lahat ng lock ang bike natin, baka nakawin eh.
Saan kaya ang lusot nito?
Naiihi ako, naiihi lang muna ako.
Oo. Wala naman siguro nakasunod pa. Wala pa.
Ang nag-strolling lang, nakarating ng Seaway. <laughs>
Hindi ko kalain.
Napapasyal tuloy si kabayan, no?
Hindi ko akalain na ako.
Napapasyal tuloy ako dito. Ay, nako. Nagbike. Napunta ng Seaway sa mall. Nagutom, kumain ito, pizza. <laughs> Oh yeah, pizza.
Eh, jampo lang.
Mukbang, magmukbang kami ng pizza. Oh.
Ito lang wala siyang ano. Ang toppings na kinuha ko, ano lang, tomato lang dito.
Tatlo lang kami. Kaya yan. Ah, fire na. Ano pa kinaan? May santil mo dun, oh. Oh. Sa harap pa natin, santil mo. Lah. Tagis. Oh. Santil mo yan. Na kami. Yes. Yun na lang yung view. Sa view pa lang, busog na. Yeah. Tingin-tingin sa kalsada mo, baka tumalo sa ilog. <laughs> Yun, pauwi na kami. Ginabi na kami. <sighs> Lamig. Ginabi na kami. Galing kami ng City Mall. Pumunta kami ng katas namin kumain. Dumiretso kami ng Value Village. Tingin-tingin sa mga ukay-ukay. Sila nakabili. Ako wala. Oh, tingin lang yung daan. Kasi gabi na. Alam natin bukas na yung mga ilaw. Oh. Diba? Pauwi na kami. Ngayon tulay. Welland Canal Parkway. Welland Canal Parkway. Dito kami sa Welland Canal Parkway. Oh, putragis palusong. Oh. Tulin nun ah. Tapos isang kamay lang ako. Ah. Kung sumimplang, simplang. Oh. Yan na. Oh, ano yun na? Pinagulong yung ano? Cart. Yung cart doon pinagulong, pababa. Dito na kami sa bus station. Oops. Isang kamay lang. Paahon. Oh yeah. Yan ang flood control nila kanina. Ang galing, no? Yung malabo tubig, hindi nila pinapahalo sa ilog na malinaw ngayon, no? Andito lang din sa labas. Ah. Kaliwa tayo dyan? Ha?
Dito paggabi. <clears throat> Hello. Ayan. Kakaliwa na kami rito. Oh. Ang ganda. Pero vlog is life. Video tayo. Di ba? Oh. Yes. Yan o. Welland Canal Terrace. Kalain nyo, yung trip namin napunta lang ng ano, napunta kami sa mall. Dito ka. Uy, saan ka tatawid? Andyan taas niyan. So, dito na tayo sa bahay, nakauwi na. Tindi ng adventure. Nagbike kami, narating kami ng mall. Kumain ng pizza.